da lord, daigong kinamukuran ng madawa oh, ayon ay, oh, ay, ni pasod ayon ni unisis na sa mo kilit amen. oh ayon ni ay lord. pasod yes, the lord. oh imo kami oh imo kami ay ay ano, ay ano, Lord. sana ay sa tanan lord ay Mga ay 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 matauron oh, o oh, mapasiloon. Lord, salamat, Lord. Maroon ako ay Lord. Yes, Lord. Please. Salamat, Amen. ginoon ni in inyong kapo, Lord. Diyos, uban mga kabataan ng ginoon. Nga din, O Diyos, magkaiusak kami diha sa imong pagdaig, pagsimba. Kung pagpasalamat, Gino, daigon ka na Lord, pinaagi sa mga apresis and worship. Okay? Kay buti-buti buti mo. Kay buti-buti mo, Panginoon. Salamat! purais sabawat arah i kaya lagi tapat tu magma ayo kawai mala handang dipuri pinopuri sinasembah kita dari kalian ang Panginoon. Tunay na. Tunay na ikaw ay walang katulad. Tunay na ikaw ay hindi magbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin na mamahal. Kay buti mo. Kay buti buti mo <coughs> Panginoon. Sa lahat ng oras. sa bawat araw Ika'y laging tapat kong magmahal Ang kanyang kaawa ay mapawalang hanggan Pinupuri Pinupuri Sinasamba kita Dakilang Diyos Dakilang Diyos At Panginoon na. Tunay, na, tunay na kayo lang ikay walang katulad tunay na ikay di magbabago kay buti mo Diyos na sa amin ang magmamahal pinupuri pinupuri sinasamba kita bakilang Diyos Tulay na ika'y di magbabago Mabuti ang Diyos na sa amin na mamahal Yes Lord, hallelujah Mabuti ang Diyos na sa amin na mamahal Dalay doon tao o Diyos Pinupuri, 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 sinasamba kita. Dakilang Dios, at Panginoon Tunay na ikaw walang katulad Tunay na ka'y di hindi magbabago Mabuti ang Diyos Nasa amin na mamahal Kay buti ang Diyos Nasa na amin na mamahal Nabuti ang Dios na sa amin nagmamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the, Praise the Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kaputah. Maliliim us manaputah. Yung naglilim ko, naglilim ko dera. Yung mao to. O sa natungog niya ang patkanga o pagpangagdo. Pangagi. pagagi sa pan, panon sa katawan. Siya nang utana kung unsak kadto. Ug siya gisun sing gisung inlan, nila nga nagingon si Jesus nga nasarin anaar na agi na nanaingon nanaingon sa butang nga si Jesus nga nasarin naar na naagi, na, ag, na, ug siya misinggit nga ingon Jesus, anak ni David. Oh, o, mata ko gingan. Niya kaloy ako. Og siya gibat sa mga na naguna sa pagpailong kaniya. Apan siya misamot pa noon sa pagsingit niya ni Nagingon. Anak ni David, kaloy tawon ako. Og si Jesus mi miunong og nagsugo nga dadon kini. Siya nga to kaniya. Ang buta di ay Dalon sa ginoo mo eh, ay para mm. mayo. Mm. Ya yeah, inga inga ka to nga. Eh, eh, ni ni siya kaniya. Iya ang gibangutan siya unsa may buot mo buot ang ko alang kanimo. Amen. Siya matubag. Ginoo nga magkakita unta ako. Oh, ganan na yung putang nga magkakita. Mm. Yes. Yeah, mo to. Si Jesus bingin kaniya. Makita ka na. Ang imong pagsalig, nagkapaayo ka na mo. Imong pagtuo og di og diya, diya, sa nakakita na og kaniya ni kuyo siya sa tao nagdayag sa Diyos ang buta din ni kuyo sa ginoo yun o you ni know? mm. kuyo sa ginoo og ang tanan mga taon sa ilang pagkikita ni hindi idalayag sa sa Diyos ang okay, paminaw eh. sa to eh kaminaw sa ano yeah. ipulong nga sa ginoo sige okay. May na lang yung yan, kundi ang imin. Imen. Asa naman ka? Ayun na si Erika. Oo, oh, sige. Atong okay. ah, picture kayo karoon si Mark Inigo. Paminaw oh, mga katawan. Paminaw mo, kaya pulong oh, sa gino, buhay na. Sige. Ano ito, sir? <laughs> hinayin siya na gamay siya, hinayin siya. Hinayin siya. Ano sa sa local 2021? 20, okay. No? Yeah. Ang mga irikay isaway ni Jesus. Huwag sa sinultihan nga madungog sa tanang tao siya miingon sa iyang mga tinunan. Likay bayan ninyo ang mga iskriba nga may gugmaon sa paglakalakaw nga managsulo o oh, oh, magsulo o oh, at hatag-as na mga bisit bisita bisida bisit mga bisita bisita bisida bisida o, sa mga pagyugbo kanila sa katauran diya sa mga diyan diyan um. sa labing mga maayong tingkuranan sulod sa mga, mga sing sinaguga sa mga Lantong, um. lingkuran dia sa mga kumbira. Um silangan na nagasubat sa katigiyunan mm. sa mga babayeng bluk mm. O karon sa pagta punta pun niini nagaimo sila sa atag as nga pangaji. Amen. May gugma o may may guman na nila ang labi pagka ka mabugat nga hukom sa, silo, sa silot. Amen. Arena ka sa ang alad sa babaeng balo. Oh, Ong si Jesus sa iyang mga mata o iyang manakita ang mga dato nga na nagpangulog sa ilang mga gasa nga to sa panodlanan. iyang nakita ang usaka kabos na babaeng balo na miulog o doa ka. na miulog o ka. Oh, sir, may ingon sa pagkatinood, silkihan ko kamo. Na, hining ka, boss, nga babae. Balo. Si, patayo, patayo, patayo. Kagabidyo na ko? Naka, nakaulog, o, labaw ka, pa kay sa tanan ka Kay silang tanan, miamot amot, gikan sa ilang, naghingapin, nga, kaong, um, mugaway. Ako magaway. Amen. Yeah. Apan kini siya gikan sa iyang kabuhian. Sige, balik dito na gatong gato imong gibasa gani na sa buta, balik ato. Tong tong buta gani na to imong gibasa sa buta, mao to kuwang passage. Nanong naayo man ang buta. Sige. Ang usa ka buta nga makalilimos, siya pobre kaayo niya makalilimos kasi siya. Hmm. Tama na, doon siya sa erikong. yamato mga to, nadre, uog sa Dool siya sa erikong, nitaan ko ni nidoon sa erikong. Nga, diya sa daplin sa dalan, nagin ko nang usaka, buta, nga, makikilimus. Yeah. Ug. yan. Uog, uog niya nga, pagpangangit o pangagi, sa panon sa katawan, siya nang utanapon, unsakad to. Anak ko bre nga, sa... Sige na dito. Buta, buta. Yan ang buta nga. Yan ang buta nga. Sige na dito. Imoto. Nana ja og siya gisulin ta og gisong ginlan nila nga naging si Isus ko na sarin ni Agi. Mm. Amen. na. Ah, ni Agi ang Ginoo. ni. Ang ah, ni Agi si Isus. Imoto. Og siya misinggit nga. Nga ang misinggit nga ni naging Isus, anak ni David. Hello, yeah ug siya gibadlong sa mga nag nagunna sa pagpailong kaniya apan siya misamot pa na inuon sa pagsingit nga nagingon anak ni David kaluyi itawon ako. ug si Jesus mi unong ug -nag nagsugo nga dadon dadon kini siya ang adto kaniya amen amen ug sa nedon na siya kaniya iyang gipangutan na siya unsa man buot mong button kung alang kanimo Siya nito bag, na makakita unta ko. Oh. Mm. O si Isus, ingon ka niya. Makakita ka na. Ang imong pagsalig, nagpapangayo kanimo. Amen. O tiyadiya, siya nakakita na o pinahiya ni kuyog siya nga nagdayig sa Diyos. Amen. O ang tanan, mga tao sa ilang pagkakita pagka ni Ining na nagdalayig Amen. Okay. Yes. Okay. Pagkupta na mo sa iyong kamot diha. Pagkupta mo. Okay. Pagkupta mo sa iyong kamot. Pagkupta na mo. Okay. Pagkupta na mo. Pagkupta na Okay. Sunduga ko niyo ha. Sa kong tingog ha. Pinong Isus. Pinong Isus. Salamat. Salamat. Sa imong pulong. Sa imong pulong. Ngadiin, Among nadungog. Among nadungog. Pug nabasa. nabasa. Nga Ang imong pulong. Imong pulong. Bisan gani. Ang buta. Gano, ang buta, buta nakakita. Na kita. Pug salamat gino. Salamat gino. Bisan kami karumbatan on. Bisan kami Gamitun mo. Alang sa imong kahimayaan. Alang, alang, sa imong kahimayaan. alang kahimayaan. Nasayod kami. Nasayod na ang yawa. Ang kalbutana Ang pontiriya. Ang mga kabatanunan. Gagino, ang ka kaginoo. Ang mutuo diha kanimo. Huwag mo Salig. Makabaton. Makabaton. Ug dakong gahom. gahom. Ginoong hesus. hesus. Dawaton, Dawaton <reforman> ka namo. Nga among Ginoo. Nga among manuluwas. <reforman> manuluwas. <reforman> sa among kinabuhi. <reforman> Ginoong Hesus. <reforman> <Ginong hulus. reforman> Ang among lawas. <reforman> <Ang among> lawas. <reforman> Espiritu. <reforman> Imo. <reforman> Amo ka <kanang> Ginoo. <reforman> Pasaylo kami Ginoo. <reforman> sa among nabuhat. <reforman> among nasala. <nabuhat. reforman> <Among> <reforman> sa, <humana> sa hunahuna. <reforman> Sa, pulong. Sa pulong. Iman sa pagbati. Sa pulong, Pasaylo ami Ginoo. Gino. Kung makasukol mi sa among ginikanan, Salamat, sa among mga maguwang, sa among mga silingan. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo. panahon na. Imo mi ami. Sa imong ispeto Santo. Aron may gahom kami. Nga makasangyaw. Sa imong pulong. Nga maisugon. Panginoong Isus, Panginoon isulat, isulat akong pangalan, pangalan sa libro sa, libro, sa kinabuhi. Nga diin, siya ang bisa nga kami sa langit. Salamat, salamat gino, gino, gino kini ang pagampo, imo ang dungog, gino, ang dungog gimaya. Gino, magdaig, pagdaig, salamat sa pangalan ni Jesus. Pangani Jesus. Amen. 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 Pakpake ang gino, hallelujah. Nalag! Nalag! Anong nilag kayong kinuha na? Oo. Nga wala nga. Tawag na ako sa Sa anak. Sa isang mga... mga awa ako nga na. Basta, wala pa ang kinuha, sa kinabuhi.

ay nagsalig sa yawa so ang ay sa pulong sa ginao sa mga tampo ang ay kumatarong ako sa hindi kumabag ko sa karo marasa Amen ako sa karo maglawa doon sa ginao ng mga ibang sa ilo doon so, ko sa ilo sa masalapan ako

Sita tao na ko na kasala ko ako sa mga na inundan na kasala ko. Mga na Ako alam na malikay ko. Nay. Ginaw ko sa kong milikanan sa mayong tambag. O nakuyo may malinawon. O balay like, kagubot. Nay. Ginaw sa lipay. Lipay na dragon. O pagilukutan.

Okay, okay. Ito ka din, Patrick. Patrick, tayo daw. Patrick, tayo. Yung sa may mong share ganina, bahay tong nagdahid ka sa ginoo, ah. eh, nagbihang imong ginawat ng ginoo. Yung sa mong napil, na napil na gaan ang lawas? Nag... Isa sa itong mga pal, yung silamat sa ginoo, nagamig sa itong paglawas. Amen. pala yung minisans, gosya. Ang daot mm, so, yung si na daog -daog Patrick daog siya. Niya, karang, siya Amen. Ako, Amen. Ayon. Sige to, ikatoy. Eh. Ha? Okay. Ayon, ba ya, ba ya? Wala pa kayo. Wala Wala pa Sige, si Kocha, si si Iro. Wala pa Ha? Wala Sige, bali Ako Iliyo. Sige. Si Inigo, si Inigo, Inigo. Sige. Inigo. Sige. inigo. Oh, salam, salamat ko sa ginawa. Wala pag una din ako nga na. Din ako, din ako din ko di na huwag kumulap. Dili may yung button. Kung mapasilo ako, kung mapasilo ako mo sa ginawa. Sa kunsa pa. Huwag ako mapasilo ako nun ko sa ginawa. Kung um, mga iyo kong katawaran niya, papasaylo ko. Lord, salamat sa atin, Lord, nangyayatan niyo mo, gross siya. Amen. Huwag gilayom, isa-diskus siya. Amen. Huwag tagay na gross siya, among siya po, Lord, para namin kakaon. Amen. Huwag uban pa, magbinotoan ka, Lord, para, uh, para ang tanan, salay ko na ko, uh, di, di ako ang ilang gino'o, ikaw ang mong gino'o. Amen. Lord, thank you, Lord, Hmm. Ano, gitagahan ko gitagahan ko nimo pagsabot og gunauna kay paayo ma imong istorya sa kuha o imong espiritu imong gatag sa moa amen pamalik sa sakit ug mga sa diskusya amen lord thank you lord maron na akong istorya lord His hmm. name amen eh, sige eh, le ikaw le eh. wala koy eh, nasabtan yo ah wala pa kay nasabtan okay no Hindi ba yo ano nga ayo lasyo <laughs> Oh, ay, okay, paisal, ikaw ay paisal, Salamat ko sa ginawa nga niya uh, pag-ibas po. Amen. Salamat ko sa ginawa na yan gilipay sa sakit. Mm. Mag-amen mo, amen. Amen. Salamat ko sa ginawa na uh, yan gilipay sa mga daugtahan doon. Amen. Salamat ko sa ginawa nga bisag. Salamat ko sa ginawa nga

ay opsaylon na ngala na alaway at Lord sa mong sala sa isip Amen. O manimo Lord, opsaylon Lord, buhat sa pagdala sa mga galia. Amen. Amen. Kun sama ngapuna sa tingin nila. Amen. Amen. Hindi dapat masuk clipon ta mga samteng nila. Amen. Amen. Masok clipon na samteng nila ro. Amen. Amen.

Natin mo ang kalipay, ang usala sa kalipay ng pamilya, na sa buhat, sa buhat na sa linaw, sa buhat ni mo na makusahin lo kasi, isinatawag ni mo, masasama't gusto ng ino ko, mamaya, kaya magbabatawag iba ako tao sa kalibutan, amen, sama't gusto ng ko, magsabol at may lasa na yan, gatas salamat sa na, hindi kaya mong minawa. Amen. Ang inawa din ng garon. Ang nakita. Ang nakita ng bago. Ang nakita ng bago. Ang nakita ng bago. Ang nakita ng bago. Ang tanan. Ang yan Hindi ang kalamitan. Kanaan Jesus. Amen. Okay na. Pamina mo. O na no. Ang pulong sa ginoo. Oh, Nag-ingon siya. Para na ko. Ang inyong, inyong uyuan. inyong hang... Oo, oh, yung, yung ano puro. O nga, ang pulong sa gino, buhi, abtik, kahit pa sa espada nga uh, duhay sulab, ang pulong ko na sa gino, oh. mato sa Hebreo 4.12, ang pulong sa Diyos, kahit pa sa espada nga uh, duhay sulab. Mano nga, yung padaya sa Hebreo 11.1, si ang kahulugan sa pagtuo, may kasiguruan kita sa mga butang na gilauman nga dili makita. Muna ang kamong mga bata, o, nag-ingupo sa Lucas nga ang gingharian ko sa Diyos, alang kaninyong mga batanon o mga bata lakip na kaninyong nga nagtubo o na nga importante yung kayo nga doon na may masabtad sa pulong mo, sa ginoo kung ang yun saan na yu desya? ang pulong sa ginoo ano makinalan ni Sir Yudasya ang pulong sa ginoo, maam na isa maghatag lamdag sa mga tao para masayod sila, unsay maayo o unsay dautan, kaya kung wala pulong sa ginoo nga igawali igasulti o ginatudlo ang mga tao magkaguliyang, kaya nga naman kung sa ang ilahang buot ra may gusto lang buhato dili naman sila magpabadlong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo ningon siya mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang iyang pulong kuno magpabilin unsa may buot pabilin kini yuta dai mahanaw dai ni kini ka bus padahon gumpo ni sa Ginoo kay kitang tanan moatubang ta sa Ginoo o na mintras bata pa magpagamit sa Ginoo magbahadlo kun sa Ginoo kanang kinahanglan man nga mutahod ta sa Ginoo ingon ang Ginoo nga ato siyang tahoron kahadlokan kay kung mo guta mo ila sa ginoo kung di tamo dawat sa ginoo moabot ang panahon nga magmahayta. ta muabot ang panahon nga ang ginoo dili na ma, dili na paminaw na to dili na gusto ang ginoo nga makadungog sa itong mga pagampo tungod sa itong pagkadautan dili pa ulahi ang tanan nga ang ginoo naging yon, sampita ko ninyo kay tubag ko dooldra ko ninyo Oh panuktok mo pangita para makakaplag pangayo para tagaan. Mo na nga kita kinahanglan nga makaibaw ta sa pulong sa Ginoo kay mintras kita nga buhi pa dili pa uhay ang tanan. Kaya ang kaang kay kinahanglan kita nga ang Ginoo makaila ta ato sang dawaton kay diha mo sa atong pagila sa Ginoo na adiha ang protection. Iya ang ilay sa kadautan. Pagyo na sa kadagaya kay kung ang tao nga walay Ginoo ang kinabuhi gubot pa sa lukot eh nga naman, ang yawa may magdumala sa pamilya kung wala'y ginoo. Kung asa ganito ang kalinaw, tuwa ang ginoo. Kung tua ganito ang away, tuwa ang yawa. Muna, masayo na Nga, ang hinungdan sa away, yawa. kung sa man, ang yawa. Kung kung sa man hinungdan sa kalinaw, ang ginoo. Kaya nga naman, ang ginoo, muhatag mo siya kalinaw. Muhatag siya gugma, kalipay, sa patag pamilya. Amen mao na nga mintas batanon pa masayod jud mo nga unsa ang pulong sa Ginoo kay ang Bible man god ginatudlo ba na sa eskulahan di ba unsa man di ba sa eskulahan na religion ginatudlo ang Bible sa eskulahan mo nang sa diri pa sa balay manad na mo unsa ang Bible kay ang Bible magtudlo man nato mo pasabot man na kada magsige mogsultihan ay nga walay hinungdan di mo mo huwag kang maabot ramang panahon nga di na mag di mo magsinap tanay eh, pero magisigot mo sa pulong sa Gino'o. bisan pa ang negro nigra puti o bang nasod makahibaw na sila basta pulong sa gino ang iskutan kay gikan sa genesis hantod sa revelation o pinadayag ang tao basta isigutan ang pulong sa Gino'o. mingon nga o oh, pulong sa ang pulong importante yung gayo nga masulti sa mga kabat-anunan okay Muna nga, salamat sa ginoo ni Ning sa atong uh, nag-open prayer o sa atong si Inigo nga nag sa topic sa Bible bahin sa usa kabuta, o ang babae nga naghalad sa iyahang sakripisyo dito sa templo o sa kinabuhi ni Paisal sa iyong uh, testimony na nagibag ko siya sa ginoo nga kini adto usa siya ka bata nga mosukol sa ginikanan manghilabot og mga butang nga dili iya ingon man sa mga silingan iyang awayon oh ingon man si Patrick ako po din siyang pagumangkon buutan na bata po din siya ingon pa si Iro si Atoy Inigo si Iili Sinigusa? si Ningusa si Jubil si Jubil no Salamat sa Ginoo. Sige, pasalamatan na itong Ginoo. Panginoong Jesus. Salamat, Ginoo. Panginoong Jesus. Panginoong Jesus. Panginoong Jesus. Panginoong Pang Pang Salamat. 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 Sa imong kayo. Sa imong kayo. Sa among kinabuhi. kinabuhi. Diin. Ang among mga kinabuhi, Ginoo. Among, among gitugyan. Among gisalig. Iya kanimo. Kay wala kami mahimo. Wala Kung wala ka Ginoo. Salamat Ginoo. Gino. Gino. Sa kusog. Protection. kuban sa among pamilya. pamilya. Nga diin. Among gibugto gini. Ang mga tunglo. Kamatay nga dili pa sa saktong oras. Kamatay dili pa sa oras. Panginoon Yesus, Panginoon Yesus, sa may buhat sa yawa. Amo kining balik dito kanila. Aam, okay, sa, kanila. Pangalan Yesus. sa pangalan ni Jesus. Fire. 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 In Jesus name. In Jesus name. Fire. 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 In Jesus name. Fire. In Jesus name. Isus. Pangilong Isus. mong gahom. Salam. Pag ang ing mong Espiritu Santo, magabubo ka na mo. Salamat Ginoo. ginoo. Sunyuhay ang mga pag-ampo. Pinagi sa dugo. In Jesus' name. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Pakiyang Ginoo.